Bumaba na ang bilang ng mga kaso ng dengue sa Batangas City ngayong taon. Umabot na lamang sa sixty-two ang naitalang kaso ng dengue sa Batangas City ngayong taon kumpara sa nakaraang taon na may ninety-four na kaso. Ayon sa mga datos mula sa City Health Office ng Batangas City, naitala ang mga kasong ito mula Enero hanggang Mayo ng taong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Posible rin anyang dulot ito ng pag-init ng panahon at pagkawala ng breeding sites ng mga lamok.
Halos weekly, meron kami clean up drive. Halimbawa, may drum na may laman tubig. Kung hindi naman siya ginagamit, mabuti pang itapon at itaob na lang para hindi pamahayan ng lamok.
Patuloy naman ang pagpapaalala ng mga barangay official workers sa mga residente sa banta ng dengue, kaya hinihikayat silang maglinis ng mga kapaligiran. Dagdag dito, nagkakaroon naman ng mga community assembly at cleaning and misting operations ang bawat barangay katulong ang lokal na pamahalaan upang matiyak na mapababa pa ang banta ng sakit na dengue sa lungsod. Kasama si Vincent Paragas, ito si Avie Ramos, nag-uulat para sa B N N News Flash.